Nagluluto ako ngayon guys ng pako. Ayan.
Dito
Ayan, pako. Ayan guys, magluto ako ngayon ng pako. Yan o. Pako or fern. Happy New Year everyone! Today is January one, twenty twenty-five. Kagabi nag-celebrate kami ng New Year. Uh, simple <laughs> New Year with my small family. Makap kapatid kong galing sa Cebu. Pero sa five, uwi na sila ng Cebu. Ayan, itong gugulayin ko ngayong umaga. Taran! Taran! <laughs> Ito, pako. Pako or fern. In English, this is fern. Ayan, nakita niyo yan? <laughs> Happy New Year! Ito. Ito yung gugulayin ko ngayon. So, ito na siya. So, dadagdagan ko na lang siya. Ito pag ano niya, halimbawa ito. Mainit pa rin sa labas. Chen! Open the door, Chen! Buksan mo pinto. Nandiyan si ate. Kumain na kayo, Nek?
Ayun na.
Ha? Ah, lulu. Sige, dyan mo na. Madali lang naman to.
Ha?
Lulutuin ko pa lang.
Ha?
<laughs> Madali lang naman to. Isang minuto lang pagluto nito eh. Kung niluto ko na to, hindi na to masarap. Masarap to mainit. Madali lang itong lutuin. Sige na, asa na yung mga kakain?
Ayun na, ayun na.
<laughs>
Adi yung mga, ano, mga
Nandiyan sila pa?
umalis. Sige na.
Dito pala kakain yung mga taga galing sa Cebu. Mabilis lang to. Kasi kung niluto ko na to, dito masarap.
Ano ba? Ang ganda ng damit.
Meron ako nitong import galing sa Cebu. Where you came from?
Cebu.
Cebu. Alam mo na, ay dong, turuan mo nga ako dong mag, mag-Cebu dong.
Ang sama ni mo dong?
Unsa man imo dong? Ang, ang pugi-pugi man ang dongdong na to dong. Ayan, yan, yan. Ayan, si Dodong. Pugi-pugi naman ang Dodong na to. Sige, ito lang Dodong, mga dulo, Dodong, ha?
Ah.
What is your name, Dodong?
Nico.
Nico, ano?
Angela Altano.
Very good.
Ito ba?
You know, you remember how to speak uh, Japanese?
Ito ba? Ito ba?
Yeah, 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 that's right.
Vlog pa kay ako rin.
Dahil na, ito ko man talaga. Ah. Baka maning masirang pag, hindi to masarap pag ano, kain na kayo. Sige, turuan mo, Calvin. Madali lang. Mabilis lang to eh.
Kaya nga.
Di ba? What is the name of this vegetable, Koy?
Ano?
This is fern, pako.
Akala ko tapos na lang.
Just want to keep it so so it does create more spaces.
What? What is that guy?
I want to keep it so so it does create more spaces.
You know? You know how to cook this? Kasi sa Cebu, day, puro mga English doon, day. Gagaling nila mag-English, day. Kaya naman nan ito, mga ano to, Englishero to eh. Galing to sa Cebu. Si anong anong address niyo doon, Koy? Ang galing!
Hugas ako kamay.
Ha? Oh, Koy, you, ma, matututo ka sa akin pag dito ka titira.
Tatlo ay dalawa.
Dito ka natitira sa akin.
Yeah.
Oh, you have so, you learn so many sa akin dito, Koy.
Ano yun?
Tito Elvin, you keep pooping so many times and I hate it.
Pooping pala yung utot, Koy. Hindi ko alam to English ng utot. Pooping daw pala yung utot. Di ko alam yung English ng utot eh.
Akala ko po po do.
Pooping. Ay, kaya pa pooping.
Farting.
Ha?
Farting.
Parting?
Oh, fart.
Parting time?
Fart. Fart.
Part? Okay. Kaya, kaya baga ang panahon. Guys, oh, so lalagyan natin ng sardinas. Ito lang pala sa nagalit yung kapatid ko, kinain yung isda ng pusa. <laughs> Sarap pa naman yung order ko sa ano online yung ano tuna. Oh, kaya naman, kaya ngayon galit yung pusa. Ay, galit na galit yung kapatid ko. Kinain yung tuna. Pero ngayon, papatuloy natin yung pagluto ko ng pako.
Okay lang.
Kumukulo na. Lagyan ko na yung pako.
Ako ate.
Mm.
Tayo tayo.
Mm, may sardinas pa naman to.
Wait na.
Ah, tinidor.
Ano yun? Tinidor?
Oh, kinalam.
Koy Koy. Say hello, Koy Koy. Happy New Year.
Ah, tinidor. Tinidor!
Happy New Year!
Happy New Year!
<laughs> Happy New Year!
Happy New Year!
Yun, that's right. This is my family. Kapatid ko, pamangkin, asawa ng kapatid ko, kapatid kong bunso si Chen. Happy New Chen, Happy New Year, Chen.
Happy New Year, Chen Chen.
Happy New Year! Hindi yan sa'yo, ito, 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 ito. Kainan time. Kuha si Chin Chen?
Ano kita ron?
Ha? Oh, sige, sige. Isda?
Opo.
Ito na guys yung pako. Pakong may sardinas.
Luto na guys. Ayan.
Nagawa ito.
Mm.
Nagawa yung sarap.
Ilben, ilaw, Ilben.
Masarap kung dito niya.
Ang mga bata pa kami kahit maulan. Yung pako na yan. Minsan wala kaming damit, naghahanap ng pako. Pag maulan, tapos nadudu nadudulas kami.
Yung siling ka, ba't ang ano? Di pa nang ritulaan.
Ilagay natin guys yung ano. Dito po kami ngayon sa bahay ng kapatid ko. Ayan. Say hello, Nikki. Joy Joy, Tita, Iba, Elben. Ayan, yan. Ang ulam namin ngayon guys is upo.
Opo.
Napakabait na gulay. Yan, yan. Chen, gusto mo yan, Chen?
Oo, uh, pala.
Uh, kintuhan na lang guys. Hmm.
Ah, don't touch muy muy ha.
Chen, say Happy New Year.
Yes.
Happy New Year. Happy New Year. Noah. Oh. Dito kami, Chin Chin, sa kapatid ko, bahay ng kapatid ko. Ay, huwag mo nang lagyan ng ganyan. Hmm.
Di ba may pulutan? Ah, may pulutan. Ayun. Nay, kunin mo kaya lang isa doon ng sa taas yung maliit doon ng para pala.
Hi guys. Kasi pinag-uusapan namin ngayon guys yung niluto kong ano, palabok. Sabi ng kapatid ko may aloe vera daw.
Dito na yun, dito na.
Aloe vera.
Paano magkakaroon ng aloe vera? Ni, saan ako kukuha ng aloe vera?
Ginanyan ko nga isa na ba yun? Andiyan bata yun.
Eh, ibigay mo sa akin. May back job daw, hindi daw ako bayaran, joke.
Hindi, huwag mo nang bayaran.
Paano ako magkaroon ng aloe? Paano ba?
Kasi maloko eh. Pero pera, may kwan eh.
Paano magkaroon ng aloe vera? <laughs>
Na, na, dito na eh. May, ba, may kwan yun, ibig sabihin.
Baka ganito, ganito, ganito.
Aloe vera na.
Paano magkaroon ng aloe vera? <laughs>